Aries ngayon, ipinapahiwatig ng mga bituin na kailangang maging maingat sa pakikitungo sa iba, lalo na sa trabaho at mga kasamahan. Huwag agad ibahagi ang lahat ng impormasyon, may mga bagay na mas mainam panatilihing pribado upang maprotektahan ang iyong sarili. Magandang panahon ito upang pag-isipan ang iyong mga desisyon, lalo na kung may kinalaman sa pananalapi. Ang patuloy na pagsisikap ay magbubunga ng tagumpay, kaya't huwag mawalan ng tiyaga. Sa usaping trabaho, ipinapayo ng mga bituin na ipakita ang iyong kasipagan at pagiging maagap. Ang dedikasyon mo ay maaaring mapansin ng mga nakatataas, na posibleng magdala ng bagong oportunidad. Sa relasyon, panatilihin ang bukas na komunikasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang araw na ito ay angkop din para sa panalangin at pagninilay upang mapanatili ang balanse sa buhay. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 10, number 24, number 15, number 33, number 21, at number 36. Taurus, may pahiwatig ang mga bituin na maaaring dumating na ang resulta ng iyong matagal ng pinaghirapan. Isang taong nakasalamuha mo noon ang maaaring magdala ng magandang balita. Gayunpaman, maging maingat sa mga taong nais makisali sa iyong tagumpay. Hindi lahat ay may mabuting intensyon, kaya't piliin lamang ang mga mapagkakatiwalaan. Kung may plano kang paglalakbay o isang mahalagang transaksyon, ngayon ang tamang oras upang ituloy ito. Sa trabaho, ipinapayo ng mga bituin na manatiling masigasig dahil maaaring dumating ang oportunidad na magdala ng promosyon o dagdag na kita. Sa pananalapi, mahalagang maging maingat sa paggastos upang masigurong mapanatili ang kasaganahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 11, number 28, number 19, number 30, number 16, at number 23. Gemini, ipinapahiwatig ng mga bituin na ngayon ay isang magandang araw upang suriin ang iyong mga proyekto at plano. May posibilidad na may darating na positibong pagbabago, ngunit kailangan mong maging matyaga at siguraduhin na maayos ang iyong mga hakbang. Sa kabila ng tagumpay, maaaring makaranas ng bahagyang pagkabagal sa pakikisalamuha. Mas mainam na umiwas muna sa matitinding diskusyon o mabibigat na transaksyon.
Sa pera, ipinapayo ng mga bituin na maging masinop, bagamat may positibong enerhiya sa aspetong ito, mahalaga ang maingat na paggastos. Sa trabaho, maging maingat sa detalye upang maiwasan ang anumang pagkakamali, posibleng makita ng isang babaeng nakatataas ang iyong sipag at magdala ng bagong oportunidad. Sa pag-ibig, maaaring may maliit na di pagkakaintindihan sa iyong minamahal, sikaping kontrolin ang emosyon at maging mahinahon upang mapanatili ang magandang samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 14, number 26, number 18, number 29, number 15, at number 30. Cancer, ngayong araw, iwasan ang pagiging mahigpit sa pananalita sa loob ng tahanan upang hindi maapektuhan ang daloy ng swerte. Sa labas, mas maayos ang magiging resulta ng iyong nais gawin kung mananatili kang positibo. Kung may oras, ipasyal ang mahal sa buhay upang palakasin ang enerhiya ng swerte sa inyong pagsasama. Sa pera, ay iwasan ang pagpapautang upang hindi magkaroon ng abala o hindi inaasahang alitan. Sa trabaho, ay gawin lamang ang nakasanayang gawain, ngunit ipakita ang sipag at talino upang mapansin ng kasama at ng boss. Iwasan ang makipagtalo upang hindi maapektuhan ang iyong sigla sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay huwag magpaapekto sa naririnig upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, mas mabuting umiwas sa tensyon upang mapanatili ang kapayapaan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 12, number 8, number 27, number 35, number 19, at number 41. Leo, ngayong araw, may taong makakatulong sa iyong pagsisikap, maaaring may mapulot kang ideya na makakatulong sa iyong proyekto o negosyo. Kung may pagkakataon, maglaan ng oras para sa pamilya at sumama sa isang espiritual na gawain upang makakuha ng bagong inspirasyon mula sa buwan. Sa trabaho, ay maging maingat sa pagbibigay ng tulong sa katrabaho, upang hindi maaga ang iyong ideya o oportunidad. Ituon ang pansin sa sariling gawain para mas mapalakas ang iyong posisyon. Sa pagmamahalan, ay mahabang pasensya ang kailangan ngayong araw. Kung may hindi pagkakaintindihan, madali mo itong maayos kung iwasan ang init ng ulo.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 5, number 14, number 29, number 33, number 22, at number 40. Virgo, ngayong araw, maganda ang iyong enerhiya. Kung may negosasyon o kasunduan, makinig mabuti bago gumawa ng desisyon upang masigurong tama ang hakbang, maging mapanuri sa mga kausap, lalo na sa pamilya, upang malaman ang kanilang tunay na intensyon. Sa trabaho, medyo mahina ang iyong sigla, kaya iwasan ang mga mahahalagang usapan o desisyon upang hindi malagay sa alanganin, tapusin ang gawain ng maayos at umuwi ng may dalang kapayapaan. At kung sa pera, kung may ipon, maaari kang magpahiram ngunit tiyaking mapagkakatiwalaan ang taong uutangan upang hindi ito magdulot ng suliranin. Ang pag-aaral ng bagong kaalaman tungkol sa pera ay magbibigay sa iyo ng dagdag na gabay mula sa araw. Sa iyong pagmamahalam, walang nakikitang suliranin sa relasyon, maging malambing upang mapanatili ang positibong enerhiya sa tahanan, na magdadala rin ng swerte at magandang kalusugan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 7, number 18, number 26, number 31, number 20, at number 45. Libra, ang pahiwatig ng buwan, kung may lakad ka sa malayo, ituloy mo ito dahil napag-usapan na at may naghihintay sa'yo, ang mga kilos mo ay may senyales ng tagumpay, ngunit iwasan muna ang pakikipagkasundo sa parehong kasarian dahil maaaring hindi kayo magkaintindihan ayon sa iyong gabay. Sa pera, umiwas sa pagpapautang at pagtulong sa iba kung hindi kaya, upang maiwasan ang alitan. Kung may kamag-anak na naghahanap ng trabaho, payuhan siyang maging maagap at listo upang mas mapalapit sa oportunidad ng swerte. Sa trabaho, huwag mong hayaang guluhin ka ng mga taong hindi mo kasando, ituon ang isip sa mga gawain upang matapos mo ito ng masaya. Sa pag-ibig, magbigay ng pangunawa sa buong araw upang maiwasan ang tampuhan, ang positibong enerhiya ay magdadala ng sigla sa inyong pagsasama.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 11, number 24, number 19, number 33, number 27, at number 40. Scorpio, may hatid na magandang enerhiya ang mga bituin para sa iyo ngayon, anumang plano mo tungkol sa pera, gawin ito ng maingat upang makuha mo ang nais mong resulta, iwasan lamang ang biglaang desisyon o pagpirma ng kasunduan, lalo na sa mga kaibigan, upang hindi malagay sa alanganin ang iyong pananalapi. Sa trabaho, wala kang dapat ipag-alala dahil maganda ang takbo ng iyong araw, posibleng makuha mo pa ang paghanga ng iyong mga kasamahan, maging maingat lamang sa isang taong malagkit tumingin, dahil maaari siyang magdala ng problema sa iyo. Sa pamilya, may pahiwatig ng biyayang darating, pwedeng pera o pagkain mula sa mga nagmamahal sa iyo na magpapasaya sa inyong tahanan. Sa pag-ibig, iwasan ang pagsasalita ng mataas ang boses upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang payo ng buwan ay panatilihin ang mahinahong pakikipag-usap upang manatiling maayos ang inyong samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 18, number 25, number 30, number 12, number 21, at number 37. Sagittarius, ang sinag ng araw ay nagpapahiwatig na kung may pagkakataon kang kumita ngayon, huwag mo itong palampasin, kahit hindi agad magtagumpay, marami kang matutunan na maaaring makatulong sa hinaharap, maging maingat sa labis na kabaitan, dahil may mga taong maaaring samantalahin ito ayon sa iyong gabay. Sa pag-ibig, ang pahiwatig ay maging malambing upang dumaloy ang positibong enerhiya sa inyong relasyon, ang tamis ng inyong pagsasama ay maaaring magdala ng dagdag na swerte. Sa pangarap na negosyo, huwag magmadali kung wala ka pang sapat na puhunan, mas mainam na mag-ipon muna upang magkaroon ng mas matibay na pundasyon para sa iyong tagumpay. Sa trabaho, may pahiwatig ng pag-asenso, may posibilidad na mapansin ng iyong boss ang iyong kasipagan, na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at gantimpala. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 14, number 22, number 35, number 10, number 28, at number 39.
Capricorn, ngayon ay magandang pagkakataon upang maglaan ng oras sa pamilya. Kung mauwi sa usapan ang tungkol sa negosyo, maaaring makabuo ng planong kapaki-pakinabang sa lahat. Gayunpaman, umiwas sa mga taong lalapit para humingi ng tulong. Hindi ito magandang araw para magpautang o maglabas ng pera, dahil maaaring humantong ito sa dagdag na suliranin. Sa trabaho, inaasahan ang maayos na takbo ng araw, dahil sa iyong kasipagan, maaaring makatanggap ka ng papuri mula sa mga nakatataas. Iwasan lamang ang mga nagyayaya ng labas, dahil maaaring maging dahilan ito ng hindi inaasahang gastos. Pagdating sa pera, kung may ekstrang halaga, magandang ibahagi ito sa anak o mahal sa buhay. Ang pagbibigay mula sa puso ay maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 12, number 25, number 31, number 18, number 27, at number 40. Aquarius, iwasan ang pagpasok sa negosyo na may kasosyo ngayong araw, dahil hindi ito ang tamang panahon para sa ganoong pakikipagkasunduan. Mas mainam na pagtuunan ng pansin ang sarili mong plano at dahan-daang pag-unlad. Samantala, isang masayang araw ang naghihintay kung ay lalaan sa mga mahal sa buhay. Makakatulong ito upang maalis ang negatibong enerhiya at magdulot ng positibong pagbabago. Sa trabaho, ang pagiging maunawain sa mga kasamahan ay magiging susi upang mapanatili ang maayos na relasyon at makaiwas sa hindi kinakailangang alitan. Sa pamamagitan nito, mas lalong mapapalapit sa tagumpay ang iyong mga gawain. Sa pagmamahal, maging malambing at ipakita ang pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay. Ang positibong enerhiya na ipinamamahagi ay babalik sa iyo ng mas higit pa. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 14, number 29, number 22, number 35, number 10, at number 42. Pisces, iwasan muna ang pagpaplano ng negosyo ngayong araw, lalo na kung wala pang sapat na ipon bilang puhunan. Hindi rin ito magandang araw para sa pagpirma ng anumang dokumento, kaya't mas mainam na ipagpaliban ito sa ibang araw kung nais mong makuha ang tamang oportunidad.
Sa pagmamahal, isang payapang araw na puno ng kasiyahan ang naghihintay, walang negatibong enerhiya na maaaring makasira sa magandang samahan. Sa trabaho, tiyaking hindi mahuhuli sa pagpasok, dahil maaaring makaapekto ito sa iyong mga gawain. Ang pagiging maagap at masipag ay magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa pag-unlad. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 11, number 24, number 33, number 17, number 28, at number 39.